Yes, good afternoon guys, no? Ayan, dito po ngayon tayo sa farm. So ayan yung ating reservoir na unti-unti nang naubos yung tubig. So ito yung ating dating ano, to nilalagyan ng 200 liter natin na tank, fish tank. So ngayon is binitawan na to natin mula nung nagka-COVID at walang di na natin to inarkilahan hanggang doon sa dulo. So ayan. Ngayon yung may-ari, mga sa 3 years na rin natin hindi narerentahan to. So yung may-ari is binenta yung ito yung mga bubong, binenta nila. Tapos may bumili naman. Then ayan, pinapatanggal ngayon. Then yung ano, bakal, kasama yung bakal. Tapos yung bubong i-recycle, lilinisin lang tapos ibebenta ulit nila to. So ayan oh, diba? May pera talaga sa basura. So kung tutuusin, basura na to eh, dapat hindi na inano, pero ayan, may bumili pa rin. At ibebenta rin, bibilhin tapos ibebenta ulit, recycle. Yan yung sinasabi nila. Lilinisin din, bibenta ulit. So magiging bago, pero kawawa naman yung bibili nito. Gawa ng ayan, pag hindi na ano to, pag hindi na check masyado, ayan oh, basag na. So ayan. At dahil nga mabagal magtrabaho yung contractor na nakuha niya mga tao, so yung mga borma rito is nag-offer sila ng ano, sila magtatanggal ng bubong. Ayan, tatanggalin nila is worth for 1,000. So ang sinabi ko naman, mag-ingat sila gawa ng pag may nangyari sa kanila, hindi na sila sagot ng kumpanya. So ano sa kanilang ano na yan, sa kanilang bahala na sila kung ano mangyari sa kanila. Pero sabi ko nga, hindi na sila sagot ng company pag ano man mangyari sa kanila. So ayan guys, no, panghinayang at nabitawan na to gawa ng ganun talaga ang negosyo. Minsan kasi nalulugi talaga. So hindi naman nalugi, tuloy-tuloy pa rin naman yung ano natin, fingerlings. So may dumarating tayo ng mga fry, ayan, nandun sa 100 liter. So ito hindi natin binitawan to. Yung 1, 2, 3, tatlong pitak. So ito lang yung binitawan natin, apat na pitak. So gawa ng hindi na kaya ng boss natin na mag-supply ng isda, gawa ng konti na rin ang nabili. So ayan. Diba? Napaka ano, napaka ayan na si Apat. Dala-dala ni Apat yung bakal at ayan. Tutulay yung isa doon sa taas, tapos yung isa abutin dito, tapos yung isa mag ano, papay sa baba. So ayun yung magiging trabaho nila. So ayan na si Apat, ayan na. Chat-chapat! Ayan. Yung bata natin na malaki na. Mani! Oh! Okay, ma. Yeah. มาเป็นไรตังค์เยอะแล้วอ่ะ เออ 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 ลงแล้ว Ayan ang masipag na bata na si Apat. Mani. Okay. Okay. Okay, ayan.
So, ayan guys, no? So, napaka ano. Mamaya abangan natin si Awan magtatanggal dyan sa taas. Ayan. Ken, come on. Yeah. Okay, ayan. O, di ba? Napakasipag ng bata na yan. Wala rin ginawa yun. Pati makahubad na lagi. Ayan. Parang yung kanyang stepfather, lagi yung nakahubad. Ayan na si Awan. Ayan na. So, ini antalay lang, no? Ayun, antalay. Napakadelikado. Ha? ตกแล้ววะ ฮะ อะไร ตกมาแล้วเหรอ อันนี้ Ayan na. So, ayan na. Wah! Oh, ได้ไหม สองอันแล้วอ่ะ ไม่มีอะไร ได้ไหม เอาบันได ได้ไหม ย่า เอาบันได
เอาไปซื้อบุหรี่ซองนะ
<laughs> ย่า <laughs> เออ tamo, hindi pa nagtatrabaho, may yosi agad. Yeah! ไม่ต้องปลดแล้ว ทีนี้ 1,000 Yeah, ไม่ต้องปลดแล้ว 1,000 แล้วอ่ะ ทีนี้อะไร คนละครึ่งแล้ว ไม่อนัตปุริ เอาเหมือนเดิม คนละครึ่งได้ไหม เออ ตังมา <laughs> Ayan. Hindi pa nga nagtatrabaho, sigarilyo agad. Okay. Yan, may vitamins siya. Inom na ng lawkaw. Ayan, lawkaw vitamins.